Ito sa likod namin guys, yung mga pato. Ayan. Nakikita niyo yung itlogan niya. Dito namin kinukuha yung mga itlog. Ayan. Ito sila. Ayan, dalawang pato. Buksan natin guys itong kulungan nila. Ito siya. Ito na guys. Mangunguha tayo ng itlog ng pato. Ayan. Kunin na natin mga itlog. Ayan. Nakuha na natin lahat ng pato guys. So yung count ng pato natin ay three, six, nine, sampung itlog yung meron tayo ngayong umaga na nakuha. Then, pakita ko sa inyo yung iba pa na itlog. Ayan. So, ayan. Dito pa siya nangingitlog. Meron pang dalawa na natira dyan. So, ganun guys. Karami ang itlog natin na nakuha. Nakuha namin guys. Isa, dalawa, tatlo, sampu. Sampu. Ito yung breakfast natin ngayong araw. Duck eggs. Tingnan natin isa lang. Tingnan natin kung fresh ang duck egg. Ang hard ng shell niya, oh. O, yun. Ganun, ka-fresh ang egg. Mm. Kawali.
Eh. Ano mo na?
Dami ha.
Eh.
Ano?
Sa paa. Sige pa, oh, sige pa.
Hati-hati dahil.
Tayo. Kamatis. At meron tayo na itong rice.
Kung saan pa yung huli, yung pa yung buo.
Ya. Kailangan mo yung sikat ang araw yung ang ganda.
Pero kaya may mainit silang higaan yan. Huwag kang paniwala tong gunggong. Sabi ko sa'yo, buksan pag nag-lock, ano na, pag nag yung basag na.
Hindi ko ang lapatan ng karton.
Hmm, nga ba yun?
Mm. Mm.